Bagyo?
Ining sa ano, kaliwa, kanan pa.
Mo sila mo nasa ano, tarpaulin ay sa billboard. Pag-ibon, taka naman billboard.
Bunguli.
<laughs> Woo!
Time to level up. Kalde bulok.
Walang kaon, walang kaon yan.
Amo.
Ano pa dyan? Bigla ano na bigla.
Hmm.
Ini ang matindi. Diyan sa laog may speed limit.
Oo.
Digdi wara.
<laughs> Dito ka na lang.
Didigdi ka na lang. Oo.
Ano traffic?
Apa traffic?
Bye! Ano na?
Right safe! <laughs>
Right?
Safe!
Ano, oh, may sasakyan.
Auto ah.
Ito, ano ini? Ano yan? Ako sa gitna.
Right safe!
Save ka.
<laughs> Diretso mo, auto na.
Push kita. Diretso, oh, nakita ko sino ito. Ma-shoulder ako din eh. Ay, wait, right. Pero si Sir Vance, kumediyan pa ko ta.
Oh, N R C. Ay mga motor-motor yaon digdi ngunyan sa ano, oh, EDSA oh.
Diba, sa pinakagilid, pinakagilid.
Ah, oh. Oh. Mm. Bars. Oh. Yan. Yan, si Mons. Oh. Yan po. Mm. Oh.
Wait, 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 may ambulansya.
Ah.
May ambulansya.
Oh.
Palag na ako. Palag ako, sige lang.
So, saan ka?
Sige lang, sige, diretso lang.
Wala ka.
May nakikita ka pang N R C? Sige lang, sige lang.
Yes.
Under, underpass ini, underpass, underpass.
I will sunod you. Yes.
Underpass ini. Underpass ini, oh. Kita ba ako?
Oh.
Pwede na ako sa likod ng star. Ay, sa mga tropa. Maluwat man lang ini. Diyan sa kanila.
Mm.
Up, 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 up. Underpass lang kamo, ha. At na sa unahan.
Bukan pa malayan dyan.
Woo! Woohoo! It's a gaming, man. <laughs>
Eh dyan, bus lane. Sino si ano? Right kita.
Ah, right, right.
Right, right, right.
Ah.
Oh, left. Service. Ah. Oh, maray traffic ano?
Balbal na today traffic.
Atong going, mga alas singko.
Oo, oh, kayo ang totoo. Ayan. Ayan.
Sa likod ka?
Dahil ma, dahil naman may naglululusot. Wait, nagbi-video ako.
Okay, five.
Video ako. Eh, dapat na yan, ano.
Yeah,
Dahil nag- lang.
dito naman dito.